Hello mga mare! Share ko lang sa inyo itong napakasayang event ng Lazada. Choice on Lazada Launch na kung saan nag-enjoy talaga kaming mga mommies. Merong mga iba't ibang games at of course meron ding mga food. Abay, hindi ka talaga magugutom, ang bongga. At alam nyo ba, isa sa mga kasama ko from Usapang Nanay, si Jane Domingo, ay nanalo ng free concert ticket, ticket for two para sa concert ni Sarah G. Ang swerte naman. So from Montalban, bumiyahe kami papuntang Makati, papuntang Studio three hundred para maka-attend sa event ng Lazada. Choice on Lazada Launch. So nung pumasok kami, binigyan muna kami ng card kung saan may mga kailangan kaming tapusing activities mamaya para maklaim namin ng prize. At ito pa yung kagandahan dito, pwede kaming pumili ng prize na gusto namin. So pagpasok pa lang, ang dami ng mga food na nakabungad sa amin. So mamaya-maya pa, ito na nga, nag-start na ang program.
Signed up, just show your member I D.
And thirty days free returns.
So, ito na nga yung mga mommies na kasama ko from Usapang Nanay. Masaya rin umattend ng mga ganitong event. Pansamantala, nakakapag-relax muna ang mga mommies. So, mamaya-maya pa, ginawa na namin ang mga task na dapat kumpletuhin. Inuna muna namin itong bowling at napakasaya pala gawin ito. Tuwang-tuwa ang bata, hindi naman halatang nag-enjoy, no? So, mamaya-maya pa, lumabas na si Sarah G. Este, Sarah G limited edition pala. Tara, panoorin natin siya. At mamaya-maya pa, nakipagchikahan muna ako sa iba pang mga kapwa kong mommy influencers. And this one naman ay from Team Usapang Nanay.
Ginaganahan ng sumayaw si Mommy. So ayun na nga, para makumpleto ang aming card, pinili namin itong activity na billiard. Ang sarap din pala gawin ito. Siguro kung dati ko pa ginagawa to, baka kasing galing ko na sa Efren Bata. Charot lang. So ayun na nga, nakumpleto na namin ang card at kinuha na namin ang mga prizes.
At alam nyo ba mga mommies, ngayon sa Lazada, pwede kang pumili ng tatlong items for only ninety-nine pesos.
At ito na nga yung kit na nakuha namin ng bongga. At mamaya-maya pa, nagpictorial muna kami from Team Usapang Nanay. Hindi nga lang kami kompleto dito kasi hindi ko alam kung saan nagpunta ang iba, baka nag-billiards pa. So in a while, nakaramdam na kami ng gutom kaya kumain muna kami. Patay, wala na naman yung diet natin ito. So that's it mga mare, ang saya talaga ng ganitong event ng Lazada. At nakapag-bonding din ako sa iba't iba pang mga mommies. At ito na nga ang hinihintay ng lahat, magrarapol na para sa free concert ni Sarah G.
Jane Domingo. Jane Domingo. Jane.
At ang bongga naman, nanalo si Mami Jane from Usapang Nanay. Napakaswerte naman talaga, oh. So that's it mga mommies. Talagang napakasaya nitong Choice on Lazada launch event. So that's it mga mare. Bye-bye!